Naku, anong kaparusahan sa mga employer na hindi nagbibigay ng final pay sa kanilang mga nag-resign na empleyado? Alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Dinelay ng employer ang final pay ng empleyado? Nako, bawal ito. Nag-resign ka na ba sa trabaho? Ngunit ilang buwan na ang nakakalipas, hindi mo pa rin nakukuha ang final pay mo. Nako, alam mo bang labag sa batas yarn? Malinaw na sinabi sa DOLE, Labor Advisory Number 6, Series of 2020, na dapat ibigay o i-release ng employer ang final pay ng isang empleyado 30 araw matapos ang kanyang separation o termination ng kanyang employment. Mas mainam kung mayroong favorable company policy o collective agreement na nagsasabing maire-release ang final pay ng mas mabilis sa 30 days. Ayon sa DOLE Labor Advisory Number 6, dapat kasama sa final pay ang lahat ng trinabahong sahod at monetary benefits ng isang empleyado, kagaya na lamang ng mga sumusunod. Una, unpaid earned salary. Pangalawa, cash conversion of unused SIL o service incentive leave. At pangatlo, ang prorated 13th month pay. Dagdag pa riyan, dapat maibigay ng employer ang iyong Certificate of Employment sa loob ng 3 araw mula sa araw ng iyong request. Kung nilabag ito ng iyong employer, maaari kang maghain ng reklamo sa DOLE Regional Office na may sakop sa iyong pinagtatrabahuhan o pwede ka rin tumawag sa kanilang hotline number 1349. Tandaan, bawal ang pag-delay sa final pay ng isang empleyado. Ibigay ang kanilang natitirang benepisyo para hindi kayo masabihan ng, "Nako, bawal ito."